Caroline. Lakas ng tugtog ay, di sumayaw na lang. <laughs> Exercise. Good morning! Pupunta ko yung bodega. Titignan ko yung nilagay na pang-apply na waterproofing. Eh, dapat dito sa loob kasi mainit yun ay gawa ng yero. Eh, pag dito sa loob ng bahay ay hindi ganun kainit. Puntahan natin yung barracks. Yan siya. Puntahan natin yan. Sweet! La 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 la. La. Ay. Yeah. Ay, nilagay ni Kuya. Wala dito. Nilagay ni Kuya. Sa taas? Ano naman yung galon? Wala dito. Tingnan natin sa taas. Good morning. Dito pala yung hinahanap ko. Dito. Liquid tile. Sealer. Bus. Kala ko may tira pa. <laughs> Hindi ko maalala. Yung ano matawag doon, papasok kayo ng alambre.
Ah, nag-aabang.
Ano ba yung sinasabi ni Kuya Gado lagi?
Sige.
Sige. Ay, oo. Sige, sige. Ayun na yung lagi ko naririnig sa kanila eh, sa taas. Pag sila ay nagpapasok ng alambre, ano? Nagsusot ng alambre sa mga butas. Tinatansya nila kung nasuot ba o ano, kailangan bang bugahan ng hangin. Ano? Oh, sige, sige, sige. <laughs> Tayo magwawalis sa labas. Pinakat ko kasi yung puno ng avocado at saka yung, yung malunggay. Tumatama na dun sa may bubong ng barracks. Tapos yung avocado ay tinatamaan na yung, yung wire. Pinutol ni Kuya Ador. Pinasabay ko na nung gumawa siya kahapon. Okay, we're ready. Walis ting-ting. Saan ko nilagay ang walis ting-ting? Ayun, yung walis ting-ting. Ito yung sinasabi ko na pinutol. Gawa ng nakadikit na sa kawad ng kuryente yung, yung mga sanga. Avocado ito eh, ito. Avocado yan. Tapos ito, yan yung pinagkapitan ng orchids ay malunggay. Para tumubo ulit yung malunggay, mas mababa pagkukuha ng dahon. Tinambak ni Kuya Ador na lang dito. Pag siguro ay tapos na yung bahay ay papahakot na lang sa truck ng basura. Ang sabi ni Kuya Ador, ang bayad daw sa truck ng basura. isang libo daw. Punong-puno yung truck. Kung di ka naman magbabayad, sino naman maghahakot niyan? Kadami-dami oh. Ito yung mga tira-tirang tiles, andito. Marami pang gagawin sa bahay eh. Basta nagtrabaho, may mga basura na naman na bago. Kaya maigi yung minsanan na hakot para isahang bayad. Yeah! Sumama ka! Alam mo makisama. <laughs> See you little bread. Ito, isalin ko ito. Sayang tong sako. Lagay ng basura para may basurahan. Oh, di ba, di ba? May basurahan. Itong palmera na to galing pa sa, sa bahay sa Taguig. Oh, may mga insekto na siya, oh. Ayan, oh. Kita nyo? May insekto yan, yung mga puti-puti. Yung pinagsabunan ko ng, ng plato. Try kong idilig dito para mamatay mga yan. Ganun ginagawa ko ay. Kakasugat. Ganda pa naman ng kamay natin. Maraming ugat. <laughs> Ay, siya kaka. Basag. Mabigat na to guys. Kahit kukunti ang laman. Mabigat. Ay, shucks. Ito, ginagamit na pang, pang ng semento nila Kuya Gado. Ano tawag doon? Pangbistay ba? Sa buhangin. Lagay natin din. O kaya dito. If I let you go. Pupunta sana ako dun sa labas kaso mainit. Mamaya na lang hapon. Wala tayong sunblock. <laughs> Mamaya na lang hapon. Sakto yung paglubog ng araw. Saka ko na lang walisan yung harap dun. Dini, oh. Diyan. Sa harap. Yan. Mamaya ko na lang walisan yan, guys. Mainit eh. <laughs> Sayang to. Pwede pang baka magamit pa to. Lagay natin sa bodega mamaya. Oh, sugat na ako. Nagpalagay kami ng flashing plain sheet dun sa, dito sa likod. Gawa ng natagas yung tubig ulan sa loob ng pader. May part na hindi nalagyan ng plain sheet gawa ng hindi sila makapagpako dahil may maliit. Mayroong gantong space sakto doon sa katapat ng properties ng kabila. Hindi sila makapersa ng pako. Kaya sabi ng gumawa, magpalagay na lang ako ng waterproofing. Kaya nagpalagay ako kahapon kay Kuya Ador. Tapos pinapinturahan ko na rin ito. Ito.
Itong uh, sombrero ng bintana. Dahil dini sa loob, kinalawang na, pinapinturahan ko na rin. Yan. Ito, dati na to. Yung plain sheet na yan. Sa likod, ito yung sinasabi ko na pinalagyan namin. Tapos may part dun sa pinakasulok, hindi mapakuan gawa ng sobrang sikip. Gawa ng yung sa properties ng kabila, pinalagyan ko na lang ng waterproofing. Akyat tayo mamaya. Mayroon na siyang plain sheet. Walang plain sheet yan dati. Natagas ang tubig sa loob ng bahay nung wala pa yun. Fun, we have seasons in the sun. Tayo magmamap dun sa garahe. Wala na rin naman. Everywhere. See you. Over now. Ala, bumalik. Ano ba naman yan? Bumalik. Hangin. Lagay ko na nga lang sa dustpan. When you hold me, when you touch me. Dito naman tayo sa sulok. In your eyes, I can see the picture of may pupo ng pusa. Natuyo na. Hey, ang itim. Ang itim-itim. <laughs> Parang maitim pa rin sa camera. Pero nasabon ko na. Mm. Doon tayo magwalis sa taas. Ay, thank you Lord. Oh, mainit. Namap ko na dito nakaraang araw. Pero kung maselan ka naman, ikaw na lang kaya magmap. <laughs> Hmm. Dito na part, hindi nalagyan ng plain sheet. Kasi hindi sila makapukpok. Eh, sagad o, andito yung kabilang properties, eh, paano sila pupukpok? Kaya sabi ng nagkabit ng plain sheet, magpalagay na lang ng waterproofing. Kasi dito sa Lucban, araw-araw na ulan. Hindi mo alam kung anong oras. Ang tastas ng araw. <laughs> Tapos after one hour, two hours, biglang uulan. Ganun yung sa Lucban. Pinalagyan na rin ng Vulcaseal yung mga pinagpakuan, tsaka yung mga singit-singit. Yan. Nilinis ko yan. Diyan, dahil may mga basura dyan, mga plastic-plastic. Siguro mga isa, isang sako at kalahati ang nakuha ko. Yan. Pinagtatanggal ko. Saka na lang sinarado ni Kuya nung tapos na siyang naggawa. Nalinisan ko din. Dahil nakasara yan na eh. Nilalagyan namin ng yero. Dini sa taas. Yan. Nilagyan namin ng plain sheet. Yung bintana, pinalagyan ng sombrero. Tapos binaliktad ni Kuya. Kasi sabi ko ay nakalawang yung ito sa loob, kinakalawang yan. Kagaya ng dun sa may kusina. Kaya ang sinuggest ni Kuya ay baliktarin na lang para yung pintura nasa loob. Yung sombrero ah, yung sombrero ng bintana. Tapos itong nasa labas, pintura na lang ng brown. Kaya pininturahan na lang ng brown yan. Yan oh. Yan. Hindi yata nagamit to. Brush. Sayang naman. Ay, sabagay, pag nagpintura. Dito sa third floor, ito ay labahan. Doon. Dini ay pang magkukusot. Ito, lababo. Pwedeng maglagay ng washing, washing, then sampayan, sampayan. Tapos, plano namin, pag nagka-budget na, dito ay lagayan ng mga materyales. Yung mga nakatambak na materyales, yung mga tirang pintura, yung mga tools, pag nagkapera. Eh, since marami pang gagastusin, wala pang ang pintura to guys. Cabinets, kisame, yun. Yun yung mga wala pa. Yung kuryente, ine-install na yung mga wiring. Sabihin nila, lawak-lawak naman, dadalaw lang kayo. Eh, bakit? Sasayaw kami dito. Ha? Bakit ba?
Oh. Okay na? Ano yan, Cairo? Ano ba yan? Internet or
T V po, T V.
T V? Ah, paakyat.
Galing doon sa poste.
Okay. Ito ay cable wire. Saksakan. Kumakain naman si Cairo ng beans. Kala ko hindi eh.
<laughs>
<laughs> Ayan na. Kasi pagkain ng mahirap to ay.
Opo. Hindi po ako ano sa
Yung beans, nilagyan ko lang ng corned beef. Tapos, may longganisa tayong galing sa Riyaya daw. Kain! Pareho kaming nakapula ni Cairo.
calamansi juice para hindi magkasipon. <laughs>
Ayaw niya na may asukal. Sa akin may asukal. <laughs> Ayan, so ah.
Ah, Noel, kumusta ka dyan?
Kain tayo. Kumakain kami ni Cairo.
Anong pagkain nyo?
Beans.
Wow! Ano, naputol na yung avocado.
Oo, putol na yung avocado. Pinasabay ko kay Kuya Ador.
Ah, kasi pag lumaki yun, di, ano yun, di okay yun, di masisira yun.
Nako na yun sa kawad ng kuryente. Asa, buti nga hindi naputol yung kani wire eh, kasi sumabit pa yung sanga eh.
Hmm.
Nag-aalala ko eh, baka maputol. Di problema ko yun dahil ako ang nagpaputol eh.
Sa susunod, mag-gloves ka.
Ah, hi! Sabihin mo sa vlog, hi!
Hi!
<laughs> Tinapay, bigyan kita.
Mamaya na lang pong merienda.
<laughs> Nagda-diet si Cairo. Ayaw tumaba. Nagda-diet siya.
Nagda-diet, kumakain yan dun. Pagkadating, nagugutom.
Kumakain ka pa doon pagdating mo?
<laughs> Hindi po pa.
Nagda-diet na siya.
Diet po ako.
Kunti na lang kinakain niya. Kanin lang ang i-diet mo.
Sa, sa, sa bahay, minsan sa gabi hindi nakain.
Kumain ka, konti lang. Kasi pag natulog ka madaling araw,
Kaninang umaga di ako nag-rice. Kinain ko lang is konting papaya.
Ah, nagpapapayat si Cairo ah.
Ayaw, ayaw maniwala kasi.
Ginagaya ko ah.
nilagang itlog din.
Oo nga eh, kaso wala namang maglalaga.
Ginagaya ko ni Cairo ah.
Oh, grabe naman yung, ang parang hirap maglaga ng itlog, ano?
Na-diet yun ah.
Oo.
<laughs> Sabihin mo si nanay, pag nagsaing, pag nagsaing ka nanay, maglagay ka ng isang itlog ka mo.
Lalagay mo sa sinain.
Akin lang yun. <laughs> Pag gusto mo, hindi gawin mong dalawa, ganun. Uh, isasabay ni nanay yun, ilalagay lang na ganun. Uh, kami nag, nag-share about sa diet.
Tinapay. Tsaka,
Hanep, diet, pampapayat. <laughs> Ayaw tumaba ni Cairo ay gusto ay sexy.
Mm-mm.
Ilan pa ba yung ang gusto mo, Cairo?
twenty-four?
thirty-one or thirty.
<laughs> thirty-one? Ba, ilan na ba yung, ilan na sukat ng bewang mo?
Secret.
Secret ka dyan. <laughs> thirty plus?
Secret.
Secret, secret ka dyan.
Masyadong mataba.
Secret pa dyan. <laughs> thirty. Di, malapad yung bewang niya.
Secret.
Nakikita ko yung bewang niya pag nakatalikod. <laughs> Malaking tao din naman kasi.
Tawa-tawa yung tito ko ah.
<laughs> Nakikita mo yung mga outfit nila Donny Pangilinan?
Ha?
Fit dito na bandang taas, pero dito maluwag ng konti.
Clean? Clean now?
Sa bandang tiyan.
Ah.
Hanep, inspired by Donny Pangilinan. <laughs> Alam mo ba kung sino artist ang kamukha ng Tito Sandro mo?
Hmm.
Meron.
Sino?
Hulaan mo.
Hindi ko.
Hindi mo mahulaan.
Sino? Sino?
Yung pumasok sa P B B, yung asawa ni Kaye Abad. Hanep.
<laughs>
<laughs> Search mo sa, sa YouTube. Tingnan mo mukha niya. May resemblance sila sa mata.
Yeah.
Nagkaka-shape na mukha. I-search mo husband of Kaye Abad. Pareho sila ng mata ng Tito Sandro mo.
Si Paul yun eh, si Paul.
Hihi!
Hindi?
Ah! Hi! Naninigas ang tuhod. Hanep!
<laughs>
<laughs> Paul Jake. <laughs>
Ah, this one.
Yes. Ah, tignan mo. Mukha niya. Pag siya ay kan.
Hmm.
Maglilinis na yung mga ano.
Gawa ng buhok.
Tsaka yung mata. Parang pareho sila ng mata.
Tingnan ng tito kong gwapo.
Nung ngayon ay medyo bata-bata pa ang tito mo, kamukha kamukha niya.
Wow!
<laughs>
Wala na, matanda na. Hindi na.
Di naman.